Magandang hapon mga boss. Meron tayong mga LC dito, ating gagayak, papadala natin sa may mga order.
Ako yung mapakwenta at napakalakan pala kami.
Papakwenta ka na kaya.
Sige, Kuya Ann.
Ayan. So meron tayo ditong 9 by 5/8 yan. Meron tayo dito. 8 media. 8 media. Ang paring Nano, ito yung mga kasamahan ng LC mo. Yan, shoutout kay paring Nano. Paring Nano, ganito yung yari ng LC mo. Yung matulin mo. Yung mananabas ng 22. Yan, shoutout sa mga may 22. Makakabawi din tayo kay paring Nano. Yan. Paring Nano, ito. Ganitong ganito yung LC mo, yung mananabas. Yan. Ito, papadala natin sa Batangas. Kay Janjan Bautista. Shoutout kay Janjan Bautista. Nag-order sa atin ng LC. Nag-order ulit siya ng LC ngayon. Makina niya ay double engine, parehas di 15. Kaya pinagawa niya ay 9. 9, 1 half lang yung puno. Tindig yung yari. Yan mga boss, nag-request po si Janjan Bautista. 1 half lang po yan. 1 half yung puno, 9 tindig ang yari. Dahil ang makina niya boss, 15 HP. Double engine. Yan, 8 media pang ilalim dahil medyo matakaw sa tubig. Tapos itong pang ibabaw itong 9. Yan, shout out kay Janjan Bautista. Bali, padalang beses na natin siya nag-order sa atin. Yan, shout out sa mga taga Batangas. Sa taga customer natin sa Palawan, shout out kay Leo Berg. Yan. Tingnan natin dito yung ito. Ito order sa atin ni Konsihal. Yan. Konsihal ng San Jose Uno. Ito. Order ng taga San Jose Uno at ng, ay, shoutout pala kay Kuya Kadagat. Kuya Kadagat, andito na yung sa iyo, dalawa. Yan, isang 9 tsaka isang 8 media. Papadala ko na. Yan, sa mga taga Silunay na gusto mong bumili ng LC. Yan, meron po tayong LC dito bagong dating. Yan, ito po ating mga sa mga taga Lubo, mga customer natin sa Lubo. Shout out. Yan. Meron tayo ditong isang low speed. Kunin natin.
Ito mga boss, yung ating pang low
May kasalanan na rin, eh. Ay, bagal-bagal nung sa kotse. Ito hindi natingin.
Ito boss yung ating pang low speed. Sukat nito ay 3 ang puno. 3 yan boss. Oh. Hindi, kulang 3. 2 and 3 fourth. Ano siyang haba. Yan, pantayo. Malantik. Magandang tulak nito sigurado boss. Yan.
Isa na nga mismo.
Yan, maraming salamat sa ating customer sa Flashback 3 Kings. Yan. Abangan natin ang pagbabalik ni Flashback. Yan. Order lang po kayo. Maraming salamat po.